Alam nyo ba, sa Region 2 may bigas na hindi lang basta masarap, kundi mas mabuti rin sa kalusugan? Ito ang Low Glycemic Index o Low GI Rice, ang kauna-unahang uri ng bigas sa bansa na tutulong laban sa diabetes. Opisyal na inilunsad ang proyektong ito noong April 2025 sa DA Cagayan Valley Research Center sa lungsod ng Ilagan, Isabela at sa DA Southern Cagayan Research Center Annex sa Solana, Cagayan. Ang Pioneer Project na pinamagatang Nourishing Futures, Advancing Nutrition Security with Sustainable Low GI Rice in the Philippines ay may layuning makapag-develop, makapag-produce at mai-commercial ang low at ultra-low GI rice varieties sa bansa. Ayon sa International Rice Research Institute, ang low GI rice ay mabagal tunawin ng ating katawan at unti-unting naglalabas ng blood sugar kaya nakatutulong itong mapanatiling normal ang blood sugar levels. Sa tulong ng Department of Agriculture Regional Field Office No. 2, kasama ang IRRI, PhilRice at ATI Region 2, isinasagawa ngayon sa Cagayan at Isabela ang pananaliksik at produksyon ng Low GI Rice. Ayon sa DARFO2, malaki ang maitutulong ng proyektong ito sa 10 munisipalidad sa rehiyon na may pinakamataas na bilang ng mga batang kulang sa timbang tulad ng Alicia, Baggao, San Mariano, Cabatuan, Cordon, San Isidro, Lasam, Gattaran, Santa Maria at Roxas. Kapartner sa produksyon ang mga F2C2 clusters tulad ng Baru Alangati Manalon Farmers Association sa Mabini, Gamu, Isabela, Northwestern Farmers Irrigators Association at ang Solana North Agriculture Cooperative sa Solana, Cagayan. Inaasahang aabot sa 180 metric tons ng milled low GI rice ang maaani mula sa 100 ektaryang sakahan pagkatapos ng 2 taon. Ibebenta ito sa mga Kadiwa outlets ng mga lokal na pamahalaan na makakatulong sa 18,000 diabetic at non-diabetic consumers sa buong rehiyon. Mula sa masustansyang ani hanggang sa mas malusog na hapagkainan, ang Low GI Rice Project ay hakbang tungo sa bagong Pilipinas na may mas produktibong mamamayan, mas masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya.